Bakit ho, Mama?
Mrs., kabuwanan niyo na yata. Eh, kasi po, yung baby niyo gusto niya yata tumalon eh.
Uy, oh.
Ah, Mrs., buntis kayo? Hilot ako. Mura lang ako sumingil.
Ay, naku, hindi pa ho ako manganganak. Manuel, tingnan mo tong anak natin. Hindi pa lumalabas. Ang likot-likot na.
Ikaw naman kasi pinaglihi mo sa hipon yan eh.
<laughs>
Kaya mahilig lumukso. <laughs>
Aba, eh talo yan sa paglilihi ng misis ko. <laughs> Nasa loob pa lang ni Chan, baby namin, nagbabasketball na. Kaya nga misis ko napapadribble pa eh. <laughs>
Ah, talaga ho? Bakit ho? Saan ho ba piniglihi anak nyo?
Aba, sa basketball player, Robert Jaworski. <laughs>
Eh di magaling mag-basketball yung bata.
Sinabi mo pa, nung bata pa siya, kapag nasa pakwanan kami, siya ang pinakamahusay mag-shoot ng pakwan sa tiklis. Kapag dilat ang dalawang mata niya, ha, tatlong pakwan, shoot sa tiklis. Kapag isang mata niya, pikit, dalawang pakwan, swak! Kapag dalawang mata niya nakapikit, <laughs> siyempre, hindi makashoot. <laughs> Ganito yon. Napamalas nga lang ang buhay ng anak ko eh. Hindi nakapasa sa PBA.
Eh, siguro nagmana sa'yo.
Huh?
Punggok.
<laughs>
Mama, mama, ano ba kayo, ha?
Bakit?
Yung pakpak nyo, oh. Tumisingaw ang putok. Hindi nyo ba naaano ang sangsang ng amoy nyo? Umalis na nga kayo, doon na lang kayo.
Meron ba?
Eh, tignan nyo. Amoyin nyo, amoy na amoy.
Hmm? Hmm? Meron nga?
O, ano pa nga ba? Gamutin nyo yan.
Oo.
Doon na kayo. Baho-baho nyo.
<laughs> Aray, nako.
Pakihawakan mo!
Ito rin!
Yeah! Yeah! Sige! Yeah! Yeah! Teka, sandali! Tinan mo, oh. Buntis ako. Oh, halika, pakinggan mo. Halika, lapit. Aray ko. Sakit nun, ah.
Loko-loko to ah. Halika.
O, Loreng, bakit ngayon ka lang?
Gabino! Gabino!
Saan ka ba nanggaling?
Si Manuel at saka si Lerma, asawa niya.
Magandang hapon po.
Magandang hapon ho naman. Loreng, taga saan ba sila parang hindi ko namumukhaan?
Eh, talagang hindi mo sila mamumukhaan dahil hindi naman sila taga rito. At saka alam mo, may nangyari sa akin masama kanina.
Anong masamang nangyari?
Kundi sa kanila, natangay sana nung snatcher yung perang inutang ko kay Chaloleng na pandagdag kong puhunan sa aking pagtitinda.